Nag-iisang Jeffrey Tam. Senator Robin Padilla.
Ah, ako po'y nagpapasalamat. Ah,
President Duterte.
ang ina, ang ganda.
Gus Abelgas.
Ang suspect, twenty-three anyos.
Tito Boy Abunda.
John! Anong sasabihin mo?
<laughs> Mga best friends, nako, eto na naman tayo. Kumusta kayo? Sana nasa mga mabuti kayong kalagayan. Alam niyo mga best friends, napaka-special ng episode na to ngayon. Siyempre kasama natin ang aking kapatid, aking kaibigan, Jorelramirez.
What's up, mga best friend?
At eto na, mga best friends, nako, napaka-special ng episode na to dahil itong kaibigan namin ni Jorel, nako, hindi lang magaling na komedyante to, hindi lang magaling na host, hindi lang magaling na character actor. Actually, believe ako to sa tao to. Hindi lang magaling, actually, napakagaling na magician to. Yun nga kanina, Brother Jorel, nung ginugol ko, most famous magician in the Philippines. Pangalan nito kagad lumabas. Mga kaibigan, mga best friends, my beautiful people, palakpakan natin ang aking brother, the talented Mister Jeffrey Tam.
Ah, Jeff, Jeff, start na tayo.
Jeff?
Jeff.
Mahaba ba yung introduction ko? Ba't tulog to? Jeff?
Yeah, morning.
<laughs> Kaya ka. Nakatulog ka. Isi-isi ng intro ko.
Ang haba ng intro mo eh.
Kaya ang haba ba yun?
Asan tayo?
Andito, andito lang tayo sa bahay. Palakpakan natin.
<laughs> Yun, oh!
Mister Jeffrey Tam.
Natuloy din.
Natuloy din, salamat.
Oo. Kuya, maraming salamat.
Salamat, salamat, salamat sa oras mo, Jeff, ha?
Welcome, pare Koy.
Thank you, thank you. Oo, wala yun.
At eto na. O eh, paano?
Ano gagawin natin?
Ang episode na nito, mga best friends, <laughs> minamalit ako nitong kaibigan ko.
Naku.
Akala niya siguro siya lang magaling mag-magic. Pwes!
Ano?
Pwet pa sana sasabihin ko, pwet. <laughs> Pwes! <laughs> Mga best friends, papakitaan ko tong kaibigan ko.
Oy.
Nang magic?
<laughs> Jeff naman.
Parang kinakabahan ako sa gago.
Jeff.
<laughs> Patay ka na, tol.
Jeff, in English, in English, not me.
Hindi kasi... <laughs> Hindi kasi, di ba, napanood naman nila sa vlog ko.
Ano kasi? Kasi bakit? Oo.
Minagic ka na kita.
Yes, thank you. Ang ganda.
So parang ang dating, bumabawi ka ngayon.
Yan ang sagot niya, tol.
Babawi ng malakas.
Ay, malakas na yung pinakita ko noon ah.
Ay, hindi, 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 hindi. Diyos ko eh. Sorry ah.
Hindi pa ba malakas yun?
Alam ko napakagaling mong magician, pero wala.
Nako, mapapalitan yung nasa Google, tol.
Yari. Oo, tol.
Pero totoo yung sinabi, sinabi mo, magmamagic ka para sa akin.
Siyempre. At saka papakitaan ko rin kayo, mga best friends. Teka muna, hindi lang magaling na character actor to. Host, komedyante, magician, voice impersonation, bro.
Yan, oo. Kasi, Kuya John, yan ang hilig ko nung noon pa.
Oh, konting kwento nga.
Artista na ako, pero nakapagtrabaho ko sa A B S, sa mga dubbing, mga Korean novela, cartoons.
Ikaw, nagulat nga ako, Jeff, ikaw pala yun?
Yes, ako ay, sa mga, oh, mga, mga boses ni Vanessa, hindi yung Meteor Garden, ha.
Kay Vanessa, di ba? Oo, yung sa mga solo niya.
Yung mga sumunod niya, ako nagboses kay Vanessa. Tapos may mga nagawa ko, Boys Over Flowers, Princess Hours, ang dami ko nagawa.
Grabe. Galing, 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 galing. Yung, uh, sobrang talented itong tao to.
Thank you, thank you.
Oh, de, eh, siyempre, dahil mahal namin kayo, mahal kayo ni Jeff, eh, papakitaan kayo ng konting Tito Boy Abunda.
Oh, sample. John, kung nakaharap ka ngayon sa salamin, anong sasabihin mo?
<laughs> Kita nyo na. President Duterte.
Alam, alam niyo mga kaibigan, maraming salamat talaga na, naka, maraming salamat sa iyo, John Estrada, na naimbitahan mo ko dito sa bahay mo. Ang ganda.
Parang, parang nandito si President Digong nga, tol, no?
Di ba?
Ha? Parang katabi natin si President Digong, you know? Ito, meron pa. Nako, idol ko rin to.
Sino?
Senator Robin Padilla.
Ah, ako po'y nagpapasalamat. Ah, at na, naimbitahan mo ko, tol. Ma- matagal na tayong hindi nagkikita. Maraming pong salamat sa lahat po ng uh, sumuporta, sa lahat po ng aking...
Ang lupit eh, no? Ha?
May ginagawa akong pelikula ngayon, tol.
Ano, ano yun?
Bad Boy three.
Bad Boy three, Senator, ha?
Yan.
Galing, abangan namin yan, oo.
Abangan nyo po. Uh, maraming pong salamat.
Hanep, eh, no?
Oh, Gas Abel Gas.
Ayun! May bonus pa!
Gas Abel Gas.
Gas Abel Gas.
Ang sospek, twenty-three anyos, at ayon sa aming investigasyon, sa pinagsama-samang ebidensya na buo ng team ng SOCO, napag-alaman na sa bandang huli, ang sospek at ang biktima ay iisa. Gas Abel Gas.
Ang lupit mo, brother. Ang lupit nito. Ang lupit. Oo.
Di ba?
Grabe. So, <laughs> best friends.
Pero maganda talaga yung bahay mo, ah. Mm, ang ganda. Imbita, imbitahan ko ng mga kaibigan ko dito. Maglaro tayo ng golf dyan, oh.
<laughs> Nag-golf ka ba, Mister President?
Hindi. Nabanggit ko lang na mag, pwede maglaro ng golf.
Ang lupit. Hindi ko kaya. Ang galing, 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 galing. Patikim pa lang po yan. Patikim pa lang yan, mga best friends. Marami pa. Marami pa. Ang galing mo, Jepoy. Okay, ma ito na. Gagawin namin. Parang ayoko na mag-magic. <laughs> Parang okay na ako doon, tol. Grabe to. Pero, Mister President, <laughs> so natutuwa naman kayo sa araw na to at na mag- nagkasama-sama tayo.
Um, masaya ako nakita tayo dahil matagal na tayo hindi nagkita eh.
Oo nga eh.
Dapat nga kasama ko pa si Bong Go rito, no? Laro tayo ng golf dyan, mag-swimming tayo sa swimming pool ng bahay mo.
Pero ayos naman po sa inyo yun.
Mag- maganda yung lugar, no? Tang na laki. Parang, parang pakiramdam ko para ko nasa, para ko nasa Malacanang.
Hello, friend. Hoy! Jeffreytam! Mga best friends, ang galing.
<laughs> Hindi, bukod doon pare sa apat, may meron pa bang iba?
<laughs>
Marami, ah, halos mga thirty voices ang nagagawa ko eh.
Eh, rap, tol.
Hello, mga kaibigan. Ako'y natutuwa. Ako'y naimbitahan. Ay, maraming salamat.
Ang galing mo, tol.
Yan, eh, rap.
Ayop. Iba ka?
Iba, iba.
Galing, galing, <laughs> galing. Wala akong masabi.
Eh, si, si Tatay Lou Veloso, kasama na sa
Parang kayo. Oh, yun! Yun, yun, yun.
Bata
Oh, Tito
Batang Quiapo,
mo.
Lu, Tito Lu. Oo, oo, oo.
di ba?
Sinoy, tol. Sinoy. Rigor! Si
Sinoy, Sinoy.
Si Mister Truman.
Rigor, tsaka Sinoy.
Oo, oo.
Mister Truman, naalala mo yung karakter niya, Mister Truman.
Oh, yes, yes, Mister Truman, oo.
Ayan, Lou Veloso.
Oh, Lou Veloso.
Kayo dyan, anong ginagawa mo? Hindi nyo makukuha ang mana ninyong mag-ama, eh. <laughs> Di ba ganun si Galo? Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Baka ma-open eh.
Hindi. <laughs> Matutuwa yun, tol. Matutuwa yun, bro. Di ang galing nito.
Konsi. Konsi Lu.
Hindi. Oh, eh, alam nyo naman lahat yan. Eh, magkasama-sama kami sa Batang Quiapo.
Yes.
Maraming salamat sa tuloy niyong pagsusuporta. Number one pa rin tayo.
Correct, correct.
Si Mister Roy Chuli. Rol.
Roy Chuli.
Pero, ito yung, ay, ito, may trivia tayo. Baka akala niyo si Mister Roy Chuli, eh, Chinese siya. Pero, ang galing din mag-Ilonggo noon. <laughs> Pakita mo.
Sa mga kaibigan ko na taga Iloilo, binabati ko ka mga kaibigan ko diyan. Kasi diyan medyo matagal na ako hindi nakakauwi sa probinsya namin. So, <laughs> sa mga Ilonggo, mga taga Bacolod, kain na ng inasal yan.
Wala, wala. Ibang klase to. Ibang klase. Okay.
Uy, pero hindi ako Ilonggo.
Hindi, hindi yun na nga eh. Chinese na Ilonggo ah.
Kakasama ko sa mga kaibigan ko Ilonggo, nakuha ko yung, yung
Oo.
Accent.
Hindi, sabi nga nila, Bro Jeff, di ba, the sweetest dialect, Ilonggo, kahit magalit yan mga yan.
accent nila. Yung asawa ko kuya dyan, Ilonggo yan eh.
Oo. Ay, Ilonggo ba?
Eh, pag nag-aaway kami, put.
Oo. Ano sabi?
Lumayas ka dito sa bahay. Galit na galit na yon.
Pero sweet pa rin eh, no?
Oo.
Sweet pa rin yung dating eh, no?
Di ba? Gago ka, paluin ka. Gusto mo saksakin kita ng kutsilyo?
<laughs> Iba ka, iba ka. Palakpakan natin. Napaka-talented ng tao.
Mm, grabe.
Mamaya.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Naka.
Meron pa siya dati, oh. Yung commercial niya dati. <laughs> Naalala mo yun? Meron siya dun eh.
Kung dili ninyo botohin si Alan, walang mangyayari sa Pilipinas.
Grabe to, hindi tayo <laughs> matatapos sa kakatawa dito, mga best friends.
Sitcom na to ah.
Sitcom na. Gagawa tayo, gagawa tayo, gagawa tayo.
Ay, ay, ay.
Ang lupit. Mamaya, abangan nyo ang mas malupit pa naming Magico versus the magic of nag-iisang Jeffrey Tam.
My God, I hate drugs.
<laughs>